O ayan na, parating na yung inaantay namin na adventure. Na traffic lang pala. Ayan, na traffic lang. Ayun na, ayun. Ayun na, ito na, ayan na. Ayun oh. Ganda oh. Ayun. Napakaganda. Napakaangas. Ganda. Oh, ano ba tayo? May side stand kill switch. Iyan ang adventure. Napakaangas. Ayan ang owner, ayan, brother ko. Saka yung asawa niya, ayan, oh. Shout out. Unang-unang uh, nakakuha ng version two dito sa Bocaue branch ng Rusi. Ayan. Napakaangas. Ayan, oh. Ah, meron yan. Side stand, kill switch. Iyon. Gaano? Ayos. Try mo na, start mo na. Start mo na. Ayan, oh. Start mo. <laughs> Try mo. Boys, galing. Tahimik ng ano, no? Ayos ah. Ganda talaga. Ayan, meron siyang kilay, oh. Yung headlight, pakibukas. Yun. Parang mata ng ano, agila. Passing light. Meron, dito sa likod, oh. Passing light. Ayan, oh. Passing light niya. Yan, oh, naka-hazard. Sa likod. Preno mo nga, preno. Yun, oh. Lakas. Napakaangas. Lakas sa busina. Panel gauge niya. Ayan, nakita natin sa personal. Ganda ng panel. Lupet. Yan yung owner, ayan. Yung asawa, mag-asawa. Sila yung nakakuha dito. Yan, shoutout sa kanila, sa mag, uh, sa mag-asawa. Ayan. <laughs> Yan, sila yung owner ng na-vlog natin sa Valenzuela. Sila yung nakakuha. Yan, yung bagong labas ng Rusi Adventure X one fifty i na version two. May side stand, may side stand kill switch. So, sa mga hindi naniniwala na may side stand, titingnan natin yan, maandar yan, no? Maandar, ano? Ayan.
Umaandar. Pagka binaba natin yung side stand, mamamatay siya. Ayan, oh. Diba? All goods. Version two. Yan, thank you for watching.